Ayun. So itong mga quick response teams tutulong halimbawa doon sa physical na pagsasaayos o pagre-repack ng mga food packs at iba pang mga pinamimigay na mga relief goods sa iba't ibang panig ng bansa. Maliban dito, ma'am, ano pa ho yung ibang mga tutugunan nitong mga quick response teams natin, Asec Irene, ma'am?
Yes, yung iba rin naman po natin na mga QRT members will be augmenting yung mga disaster response yung mga disaster response teams po natin sa iba't ibang mga field offices. So meron po tayo, no, na mga ongoing na mga support activities sa mga local government units na naapektuhan nga po, those which are severely affected by typhoons Ofel and Pepito. So magpo-provide sila ng support, augmentation support sa mga field office teams natin, especially in contributing to the early recovery of disaster-affected communities. So, yan po isa sa mga gagawin natin, lalong-lalo na, Alan, sa Region 5 and Region 2 dahil yan yung mga talagang naapektuhan ng lubos.
Opo.
And apart from, of course, apart from the logistics management support that they will be extending, they will also be ensuring that maayos yung isinasagawa natin ng camp coordination and camp management and in the protection of internally displaced persons, lalong-lalo na po sa mga lugar na meron pa nga pong mga evacuation centers.